Ayan, mga tol, luto na itong ating pupudtripin mga tol, oh. Ayan, oh, may alimango.
May puol.
Lukan at ito yung puol na isda mga tol, oh. Yan, sarap niyan mga tol. Food tripan na, ano tol Alex?
Trip, bayos na yan.
Ayan, may pinana si Tol Alex dito mga tol. Ano kaya ito? Nasa kahoy? Sa loob? Ano yan?
Puol.
Pool?
Oh. Aray ko. Aray ko.
<laughs> Tatlong kilo daw, tingnan natin. Tatlong kilo, ah, maliit lang.
Laki.
Malaki rin.
Ayos na rin.
Ayos na rin, oh. <laughs>
<laughs> Nakachamba din, oh. Ay, tinagal-tagal. Oh. Oh.
May pool na kami mga tol, oh.
Yan, oh. Ay, panluto na.
Yan mga tol, may papanay si Tol Alex. Ay, ma. Alimango?
Oh.
Huli?
Sapul yan.
Ayun, sana nahuli. Alimango mga tol, napana ni Tol Alex. Ano, nahuli?
Wah.
Nahuli?
Ako.
<laughs> Yan, nasa prensahan na po kami. O pretel. Alimango daw, nakita niya mga tol eh. Tingnan natin kung nahuli nga o napana niya mga tol. Sana nadalit at magpuputrip tayo dito mga tol. Nanguha na rin kami ng lukan mga tol. Andyan. Huli?
Hirap dukot. Butas na.
Nasa butas?
May panapin dyan.
Kamay?
Dakutig ko. Hindi ba dukot, iba ka makaligaw.
Wala. Damit ko. Sinamahan daw mga tol. Nasa butas.
Oh.
Ayun oh. <laughs> Ah, lalaki ano?
Oh.
Lalaki.
Ayun.
Ayan oh. Napana ni Tol Alex mga tol oh. Di may pangulam na tayo.
Yan. Pangulam na oh.
<laughs> Isang alimango mga tol oh.
Ayos oh. May isdat may.
May isda na pool, lukan. Nandiyan mga tol. Yeah. Food trip tayo.
Trip na.
Tara, ihawin lang natin. Wala tayong baong kanin. <laughs> Gutom na eh. Yan mga tol, ito yung nakuha namin tol Alex ano.
Ha, ayan ma.
Ayan, alimango. Lalaki. Ayan mga lukan mga tol. Tsaka ayan, natusok pa ako ng puol.
Puol. Ayan oh, ito lang aming nahuli.
Ayan.
Ayos na yan.
Nice na yan na tol.
Ayos na ito.
Ah, food tripin natin dito.
Trip na lang.
Ayan, ihawin natin dito mga tol. At nagutom na kami ni Tol Alex ano tol.
Pang ating pangsalalay dito sa gubat. Sa lalao.
Salang mo na yan tol.
Ayos na ito.
Ayan pool natin mga tol oh.
Trip na. Sa itong ayaba.
Ayan oh.
Yan. Ay, buhay pa yun.
Ayan yung mga lukan natin.
Paano lagyan natin yan?
Walang halang tayong kanin na na tol.
Wala, ayos na yan. Sariwa-sariwa itong aming ito mo. Talagang bagong huli.
Hmm nga. <laughs> Ayan oh. Nagpapak lang tayo dito mga tol. Talagang nagutom na kami tol Alex. Alas dose na
Ito na, dose na.
ng tanghali. Ayan mga tol, luto na itong ating puputripin mga tol.
Yan.
Oh. Ayan oh, may alimango.
May puol.
Lukan at ito yung puol na isda mga tol. Oh. Yan, sarap niyan mga tol. Putripa na ano tol Alex.
Trip, ayos na yan.
Mataba kaya itong alimango natin tol Alex.
Taba yan.
Tingnan nga, try natin.
Ah, taba yan ako. Taba yan. Ano, mataba nga.
Mataba nga.
Kulay puti pala ah. Hindi pa yung <laughs> hindi pa yung aligi.
<laughs> Hindi aligihan. Ayan, may rice na yan.
Ayos na, nice na yan.
Yan yung lukan natin mga tol. Ito yung puol. No. Okay, kurot ka nga dun tol kung mataba din yan.
Taba yan. Hmm.
Buh, sarap niyan. Okay.
Hmm, mm, sarap.
Yan, food tripa na ano tol.
Sarap. Tara mga tol. Kain tayo.
Woo, ayan na.
Trip tayo ng ano, aming huli.
Food tripa na. Woo, sarap na ito oh.
Mm. Oh. Hmm, ah, may bihod oh.
Sarap ng lukan.
Hmm. Sarap. Ah, bihod yeah.
Tingin niya na.
<laughs>
Sarap na tol oh.
Hmm, ayos. Sarap, eh, may ayam pa eh. Ba't lagi may ayaman ganito? Ha?
Parasite niya yan.
Kaya, hmm? Hindi man anak, mataba, mataba naman eh, yung puti lang.
Sarap tol.
Sarap.
Hmm, pa oh, kain lukan ah.
Malinamnam. Yung sariwa.
Hmm.
Mm. Yan. Mm. Mm. Sarap.
Hmm, kariwa. Ito oh. Sarap nun.
Mm. Mm. Mm.
Ayan.
Sarap.
Fresh na fresh yung pagkain namin ni Tol Alex mga tol.
Sariwa-sariwa.
Ayan. Ayan mga tol, ito yung alimango. Mataba din naman siya.
Mataba siya, hindi lang yung dilaw niya.
Hmm. Ayan oh.
Puti pa lang, pero puno-puno ng laman.
Kain tayo. Hmm. Okay. Hmm. Sarap. Hmm. Ito pa yung ngipit oh. Hmm, gusto mo?
<laughs> Paborito ko yan.
<laughs>
Taba oh.
Taba na sipit ano.
Mm.
Hmm, hap. Ayos mga tol.